Pilipinas hahawak ng ASEAN chairmanship sa twenty twenty-six. Opisyal nang tinanggap ng Pilipinas ang chairmanship ng Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, para sa taong twenty twenty-six, isang makasaysayang hakbang na muling nagtatampok sa bansa bilang sentro ng diplomasya at kooperasyong rehiyonal sa Timog Silangang Asya. Sa seremonyang ginanap sa katapusan ng ASEAN Summit, formal na ipinasa sa Pilipinas ang tungkulin na pamunuan ang diyaro bansang kasapi ng samahan. Ito ang ikalabing apat na pagkakataon na magiging host at chair ang Pilipinas mula nang itatag ang ASEAN noong nineteen sixty-seven, isang simbolo ng tiwala ng rehiyon sa kakayahan ng bansa na manguna sa gitna ng mga isyung pandaigdigan. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ito ay pagkakataon para sa Pilipinas na isulong ang kapayapaan, seguridad at inklusibong pag-unlad sa rehiyon. Inaasahang bibigyang diin ng bansa ang mga tema tulad ng climate action, food security, digital economy, at maritime cooperation, lalo na sa gitna ng mga tensyon sa South China Sea. Para sa marami, ang ASEAN chairmanship ay hindi lamang prestihiyo. Ito rin ay responsibilidad. Sa twenty twenty-six, ang Pilipinas ang magiging tagapamagitan ng rehiyon sa mga malalaking usapin, kabilang ang relasyon sa China, Estados Unidos, at iba pang global partners. Habang naghahanda ang gobyerno sa malawakang paghahanda sa logistics, seguridad, at policy agenda, ramdam na ang optimismo, isang bagong yugto ng regional leadership at pagkilala sa kakayahan ng Pilipinas bilang boses ng pagkakaisa sa Timog Silangang Asya. Isang bansa, isang rehiyon, iisang layunin para sa mas matatag at mapayapang ASEAN sa twenty twenty-six.